Hello guys. Yan, nakapila pa yung mga gagawin natin. <laughs> Ang daming gagawin natin, ang daming pang gigilingin para makagawa ulit tayo ng feeds. And ayan pa oh, nag-aantay pa yung Madre de Agua natin. Unahin na natin to. <laughs> Tanim na natin ulit guys. Sorry. So ganito lang guys yung mga cuttings natin, yung nagputulan natin ng ating Madre de Agua. Yung mga pinakain natin sa ating mga alaga. So hindi siya masasayang. Walang tapon guys sa Madre de Agua. And after 1 to 2 weeks ito, pera na to guys. Malapit na maubos kasi yung kuwan natin, yung mga nauna natin tinanim. So ito ipalit lang natin dun sa mga namatay. Hindi ko alam kung kasya yun, yung kuwan natin guys, pagtamnan. Okay, tara. So yan lang na lang natira sa ating mga Madre de Agua. Ang dami na tayong nabenta dyan. So ito naman yung mga namatay. So pasok lang natin dyan guys. Tusok lang natin dyan. Ito may mga tanim ako dito mangga pero hindi nabuhay. Taniman na natin ng Madre de Agua. Tusok lang natin ganyan. Namatay yung mga mangga. Itong malalaki dito na natin ilagay. Ayan, tusok-tusok lang natin guys. Hindi tumubo yung mangga natin dito. Yeah. Ganyan lang kabilis magtanim guys ng Madre de Agua. Tusok-tusok mo lang yan. Kapag meron ka ng lupa.
Ayan. So dito natin ilagay yung iba. Ito guys, mga namatay. Hindi tumubo. Ganun talaga. Yung mga hindi tumutubo. Ayan, patay na. Pero yun, mabilis na lang yan kasi tusok, tusok lang natin dyan. Hindi ko na alam yung kanya. <laughs> Tangkay. Puno niya. Nasaan na? Ayan, wala na pag ganyan na guys. Patay na yan. So, baguhan na natin. Ayan. Madami din ang namatay guys. Pero yung sa observation ko, yung mga malapit sa talbos, yung mura. Yun ang mga namatay. Kaya mas advantage din na bumili kayo ng kuwan na, yung buhay na guys. Kasi sa cuttings may mga namamatay pa. Kulang yata yung pagtamnan natin. <laughs> Madami pa oh.